Hi! Magandang hapon pong muli mga kababayan. Ngayon naman po pag-usapan natin itong tungkol sa public pronouncement ni Imee Marcos tungkol dito sa girian ng Duterte Romualdez. Na kumbaga, ito po kasi ay nag-umpisa itong awayan na ito ng Duterte at saka Romualdez ay nung ma-demote si Gloria, no? Yun ang umpisa nun eh. Na bakit siya na-demote? Kasi nga, nagplot po siya na ikudeta si Martin Romualdez. Dahil yun pala ang mga may mga backdoor usapan pala sila. Noong during the campaign, may mga usap-usapan, may mga kasunduan pala yan sila na, kumbaga, yung mga kasunduan ganyan eh, hindi, actually hindi dapat eh. Yung mga kasunduan na vice muna ako ngayon, pero sa susunod na eleksyon, ako naman. Tapos, ilalagay mo sa ganitong posisyon yung anak ko, ako ganito ang gusto kong posisyon, gano'n na, tapos magtulungan tayo. Napakasama po nun. Anong klaseng ano yan? Kumbaga, ang ganyang klase mga usapan, ay mga pansarili po eh. Pansarili. Na sa totoo lang, although ang mga usapan, documented man or verbal, ay hindi dapat binabali, ano, dahil usapan, usapang lalaki, usapang tao. Kaso, sa pagkakataong ganito, pwede po yan baliin. Sa totoo lang, sa ganang akin ha, kasi ang nakataya po dyan, kapakanan ng bansa at ng mga Pilipino eh. Tingnan nyo. Pero alam, <laughs> hindi naman ito ang topic ko. Bakit ito na naman ang tinatopic ko? Anuhin ko muna yan. Nawawala ako sa pinaka-topic eh. Separate video na lang po yan. Dito na lang po tayo sa itatopic ko ngayon na tungkol dito sa announcement ni Imee Marcos na siya daw ay kumakampi sa Duterte. Forever siya, forever DDS. Ang super ate ng ating Pangulo. DDS. My goodness. Pero alam nyo, Eto ha, eto ang aking opinion, reaction, analysis tungkol sa bagay na ito. Kung totoo man o hindi, drama man ito, drama man ni Imee o hindi, strategy, political strategy man ito o hindi, kung ano man ang totoo, ako po hindi ko, nakakalungkot po ang ganitong nangyayari sa atin eh. Kasi yung mga ganyan na, halimbawa kung drama lang ito ni Imee, political strategy kunwari, sa ngayon, kampi-kampi muna siya sa Duterte. Pero ang totoo, blood is thicker than water. Come 2025 or 2028, doon pa rin siya sa Marcos. O di ano ito? Walang isang salita. Or walang firm na stand. Ako po hindi ko gusto yung ganitong klaseng paninindigan o tao. Kung against ka, against ka. Kung pro ka, pro ka. Politika man o. Kasi doon mo po makikita ang totoong karakter ng tao. Halimbawa, ito na nga po ang kaso ni Imee na ito. Ano ba talaga? Sabihin na natin na nagdadrama lang si Imee dahil for political reasons na gusto niyang makuha yung boto ng DDS and also the Marcos loyalists. Pero at the end pala, dito ka pa rin pala sa Marcos dahil kapamilya mo. Ano ba talaga yung stand? Sa barkada, sa kapamilya, o sa bayan? Kasi ako po, kay kapamilya ko man, kung hindi po yan in tune ng para sa kapakanan ng bayan, eh hindi po ako sasali. Kay kadugo ko yan, kay barkada ko yan. Dapat sa ano po tayo ng para sa bayan po. Ngayon, halimbawang totoo na nandito talaga siya sa Duterte. Kasi makita natin eh, i-analyze natin itong si Imee Marcos, no? Ito si Imee Marcos, siya ang nagpapanalo, siya ang tumulong, siya ang nagkumbinse, siya ang nagluklok kay Digong Duterte sa Malacanang. Si Duterte mismo ang may sabi na si Imee lang ang sumuporta sa kanya, kaya siya naging pangulo. Ngayon, Nung Shh! Huwag ka maingay. <laughs> Shh! Labas. Shh, shh, shh. Nung si BBM na yung tumatakbo at sinira-siraan, hindi inendorso, siniraan pa, wala man lang reaksyon si Imee Marcos. Kapatid mo, kadugo mo yung siniraan, hindi inendorso at iniendorso ibang tao. Bakit ganun? Kung talagang makapamilya ka. Ibig lang sabihin, talagang Duterte ka. Hindi ka pro Marcos, pro Duterte. Ngayon, since ikaw ay pro Duterte, ayaw ko sa'yo. Pagdating ng eleksyon, magbago man ang isip mo, Imee Marcos, bumalik ka man sa kampo ng Marcos, hindi ako maniniwala sa'yo. Bakit? Wala kang firm stand eh. Noon sasabihin mo, Duterte ako. Ngayon Marcos na. Bakit? Hindi ibig sabihin tinraidor mo yung DDS, yung Duterte camp. Not unless na talagang mag-join force kayo, magawan mo ng paraan na maging together again. Unity team talaga, which is very impossible. Parang langis at tubig eh. Sa tingin ko lang, tubig at langis. Di ba? Naku, hindi lang ako marunong kumanta eh. Ngayon, kung ikaw naman ay Marcos talaga, hindi ka talaga Duterte, diniloloko mo yung both camps, niloloko mo. Niloloko mo yung Duterte, niloloko mo yung Marcos. Ngayon, kung yan ay drama-drama ninyong Marcos family, hindi po maganda. Hindi pa rin maganda. Kasi, ang binubudol mo naman ay yung Duterte camp, yung DDS. Sana maging totoo po tayo. DDS, Marcos, Sa totoo lang dapat para sa bayan. Walang DDS, walang Marcos. Pero kung saan nakakiling yung kampong yan, kung yan ay pro, kung yan ang inuuna ay kapakanan ng bayan, Duterte man yan or Marcos yan, doon tayo. Eh, sa mga nangyayari sa ngayon, halata naman po, very obvious na Marcos po ang may concern sa bayan. Bakit? Ang basihan ko po, yang issue ng West Philippine Sea. So ngayon, kung ikaw ay may Marcos, ay pro-Duterte ka, nandito ka sa Duterte camp na pro-China, eh di ibig sabihin, entonces, pro-China ka rin. At ayaw ko sa'yo. Sabihin pa natin na may mga negative issues ang Marcos. Si BBM, si Romualdez, si First Lady Liza, which I think I believe yung mga sinasabi dyan na mga binibintang na mga tungkol sa smuggling. Kasi po, naniniwala po tayo sa kasabihan na pag may usok, may apoy. So yung tungkol sa smuggling na yan, I do believe na totoo. Pero bakit dito pa rin ako? Isa lang po ang pinagbabasihan ko ng pagpili. Yung issue sa West Philippine Sea. At yung ginagawa tungkol sa food security. Kasi ako po, para sa akin, <clears throat> ito pong dalawang sectors ang pinakamahalaga para sa akin. Ha. Lahat naman po ng mga sectors ay mahalaga. Lahat ng departments, mahalaga lahat yan. Pero para sa akin, sa punto ngayon, sa sitwasyon ng bayan ngayon, ang pinaka-importante sa akin, number one, is food security. Pangalawa, defense, national security, external and internal defense. Yun po. Kaya nga, sa food security, ano ba ang mga ginagawa ni Bongbong Marcos? Di ba inaayos niya yung agriculture na hindi ginawa ng Duterte? At ito ang mas mabigat na punto, yung issue ng West Philippine Sea.
Need I say more about the West Philippine Sea issue? Diyan po ako kumakapit, diyan sa West Philippine Sea issue, sa pagpili ko. Talagang no po sa akin ang Duterte Camp. Sino ang nasa Duterte Camp? Duterte Arroyo et al. At dito sa side ng Marcos na pro-Filipino, pro-allies, na ibig sabihin, mas iniintindi, inuuna yung kapakanan ng ating bayan, teritoryo, dito po ako. Kasi hodang magtotoo yung smuggling, I don't care. Bakit? Hindi ko po sinasabi na agree ako sa smuggling. Hindi. Pero may kapangyarihan ba tayo na tigilan yan? Ang makakapigil lang niyan, yung gumagawa. At ito po lang ang opinion ko dyan. Kahit sino ang umupo dyan, mawala man sila Liza Marcos, mawala man si BBM, mawala sila sa pwesto, ang papalit dyan, itutuloy pa rin yan. Get it? Kaya ganun po ang opinion ko. Naniniwala ako na maaaring totoo yung tungkol sa mga akusasyon ni Maharlika tungkol sa smuggling na involve ang First Family, Araneta, those things. Pero para sa akin po, halimbawa man na mapatalsik nila ang Marcos, mawala sa Malacanang ang Marcos, Araneta, yung papalit, akala nyo? Akala nyo hindi yan gagawin din? Gagawin din yan. Baka mas pa. Kaya kumbaga para sa akin, totoo man yan, wala akong magagawa. Hindi ako ang gagawa ng, hindi ako ang may kapangyarihan para supilin yan. Bakit hindi yan masupil? Anong ginagawa ng AFP? Ng Customs? Yung mga may kapangyarihan, anong ginagawa nila? Bakit wala silang magawa? Baka nagkikinabang. Oh, di ba? Kaya para sa akin, kahit sinong maupo dyan, mangyayari at mangyayari yan. Itutuloy yan at itutuloy dahil mana-mana lang po yan. Tingnan mo yung confidential fund ng Office of the President. Di ba? Minana ni BBM na mula kay Gloria 500 million, ay 600 million. Pagdating kay Noynoy 500. Pero pag nung pumalit si Duterte, anong ginawa? 5 times more.
From 500 million to 4.5 billion with the B. Tapos ngayon, pumalit ang Bongbong Marcos, sinundan, itinuloy. 4.5 billion. O di ba? Minamana. Ginaya eh, may pinaggayahan eh. Siguro kung hindi yun ginawa ni Duterte, kung ginawa man lang niya na 700 million or 1 billion, baka yun din ang sinundan ni Bongbong Marcos. O ito namang BBM, bakit kasi ginagaya mo? Sana naman ibinaba mo man lang. Kung nakikinig ka, Pangulong BBM, para matuwa sa'yo ang tao, ibaba nyo sana. At least kalahati nung kay Duterte. At least kalahati. Ibaba nyo ng kalahati. Huwag nyo nang gayahin, huwag nyo nang inkrisan pa. Dahil ang masasabi ng tao, gahaman. Di ba? Kaya ako, inuulit ko po, hindi ko sinasabi, hindi ako sang-ayon, <clears throat> hindi po ako sang-ayon sa smuggling, sa importation. Ang ibig ko lang pong sabihin, kahit sinong iupo mo dyan, gagawin at gagawin. At least ngayon, nakakasiguro tayo na ang teritoryo natin ay safe sa ating Pangulo. Hindi siya pro-China. Doon lang po ako kumakapit sa ngayon. Kasi kung ang ipapalit mo, isang DDS, Sara man yan, Imee Marcos man yan, kawawa po tayo mga kababayan. Ibabalik at ibabalik niyan yung polisiya ni Duterte. Ipamimigay ang teritoryo natin. Gagawin tayong probinsya ng China. Kaya kuidaw po tayo sa pagpili sa 2028. Even ngayong 2025. Yung papunta po, mga senador na papunta sa magiging pangulo sa 2028, doon po tayo mag-ingat. Kailangang walang maupo sa Malacanang na pro-China. Duterte man yan o Imee Marcos man yan. Okay?
So ngayon, itong si Imee Marcos, bakit nagiging ganyan siya? So yun nga po, kung totoo man na talagang nasa side siya ng Duterte, palagay ko po, isang rason dyan ay dahil hindi niya kasundo yung Marcos camp. Hindi po si Bongbong Marcos, kapatid niya, magkasundo sila eh. 'Di ba? Ang balita, hindi sila magkasundo ni First Lady Liza. Kung si Martin Romualdez, siyempre, magpinsan yan eh. Pero dahil ang leader ng Marcos camp ay si First Lady at hindi sila magkasundo, lumayo ang loob ng Ate Imee. Di ba? Parang yun po ang naging dahilan. Kaya lumayo ang Imee, doon siya sa kung saan siya tanggap. Oh. Kaya yung unity team na yan, sino ba ang nakagulo dyan? Kung para sa akin naman si Imee Marcos, kung hindi man ako tanggap ng kapamilya ko, wala akong pakialam. Dito ako sa pro-Pilipino. Bayan muna. Kapakanan ng bayan. Porque hindi ka tanggap dito sa Marcos Camp, lilipat ka doon sa pro-China. Ano yun? Parang bata. Kailangan po mayroon tayong sariling stand. Saan ba talaga ang kalooban natin? Dito sa kampong ito? Sa kampong ito? Or dito sa gitna? Ano bang nasa gitna? Bayan. Di po ba? At itong unity team na ito, yung sinasabi nila na nasira na ang unity team, wala pong nasirang unity team. Because, in my opinion, right from the very beginning, walang unity team. Wala. Etching lang po yung unity team. Gawa-gawa lang. At ito ngang si Imee, hindi ko po maintindihan. Bakit suportang-suporta siya sa Duterte? Natingnan mo naman ang ugali. Ayan nga, nagbabalak ng ikudita yung kapatid niya. Ipinamimigay pa yung teritoryo natin. Ano ba naman, Imee Marcos? Tapos ikukumpara mo pa siya kay Apo Lakay? Ang layo kaya!
North and South Pole. Excuse me. Never na nagmura yon si Apo Lakay. At makabayan talaga yon. Huwag mo namang ikukumpara o unfair naman yung kay Apo Lakay na ikukumpara mo dyan sa palamura na yan. Statesman kaya yon. Magkumpara ka para ka namang parang hindi mo nga talaga yata tatay eh. Baka naman kaya malayo din ang loob mo doon sa Marcos camp kasi baka nga, totoo nga siguro. Hindi ka nga siguro Marcos. Kaya kahit na ikudita yung kapatid mo, kahit nasiraan, parang hindi mo man lang pinagtatanggol. Mas matapang ka. Alam mo namang weak yun. Kunwari lang yan, weak yan. Weak lang yan sa labas. Palabas lang. Siyempre, ang totoong malakas, tahimik. Di ba? Ang tahimik, malalim. Hindi ko talaga maintindihan dito sa Imee Marcos kung bakit gustong-gusto yan dyan sa Duterte. Puring-puri pa. At saka yung utang na loob na sinasabi mo, Imee Marcos, utang na loob na ipinalibing yung tatay mo. Utang na loob ba yun? Karapatan yun. Karapatan yun ni Apo Lakay na malibing siya doon. Kung hindi man siya ipinalibing, dahil hindi siya ipinalibing ni Ramos, hindi siya pinalibing doon ni Gloria, ni Noynoy, mas lalo na si Noynoy, hindi naman gagawin yon for obvious reasons. Kung hindi man yon baka kasi nagkaroon kayo ng kasunduan yan eh. Oh, ngayon ko lang naisip. Baka naman kaya mo siya sinuportahan nung maging pangulo dahil usapan ninyo na isusuportahan kita maging pangulo ka pero ipalibing mo yung tatay ko doon sa libingan ng mga bayani. Hindi kaya? So hindi yun utang na loob. Usapan yun. Tapos kung ikaw nga ay Imee Marcos ang nagluklok kay Duterte dyan sa Malacanang, ikaw ang may kasalanan kung bakit naagaw ang teritoryo natin dyan sa West Philippine Sea. Dahil ikaw ang naglagay dyan ng pangulo na ipamimigay ang bansa mo sa China. Bakit hindi si Miriam Santiago ang sinuportahan mo? Yun ang katandem ni kapatid mo eh. Hindi nga kinuhang katandem yung kapatid mo, iba ang kinuha. Pati yung speaker, hindi si pinsan mo ang kinuha, ibang tao rin. O di hindi yan puro Marcos. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo kung anong ano mo, drama mo. Napaka-dramatic pa ng mga inano mo doon sa Ted Failon.
Alam mo, Imee Marcos, pagdating ng oras, magbago ka man. Pagdating ng kampanyahan, kunwari, babalik ka ng Marcos Camp, babalik ka sa Marcos. Tapos kunwari, hindi ka na pro-China, I won't believe you. Kung ano nakikita ko ngayon, yun yun. Pare-pareho kayo ni Gloria, pare-pareho kayo ni Sara. Si Sara, kung anong ginagawa niya ngayon, yan yan. Yan ang nakatatak. Magbago man yan, plastic lang yon. O, puro kaplastikan yan. Di ba mga kababayan? Pasensya na sa bunganga ko ha, ganun talaga. Sige po, nagugutom na ako eh. Magmimerienda muna ako. <laughs> Anong mimeriendahin ko? Pizza. <laughs> Okay, thank you for watching and I'll see you more in more vlogs kasi ang dami po nating kailangang talakayin. Okay, thank you for watching and I'll see you later. Peace.